Kilalanin natin ang pinaka-sexy babe na nanalo sa It's Showtime Sexy Babe 2025, si Zeah Nestle Pala. Narito ang kanyang naging journey sa nasabing patimpalak. The Philippine Showbiz List presents Sino si Zeah Nestle Pala, Showtime Sexy Babe 2025 Grand Winner? Si Zeah Nestle Pala, 25 years old, ay hindi lamang isang beauty queen at modelo, kundi isa ring matagumpay na negosyante at isang mapagmahal na dog lover. Sa likod ng kanyang kinang sa stage, bitbit niya ang isang kwento ng dedikasyon, pagsusumikap at hindi matitinag na pangarap. Bata pa lamang si Zeah, ramdam na niya ang hilig sa paglahok sa mga kompetisyon. Sa edad na 22, habang nagtatapos ng Bachelor of Arts in English Language Studies sa University of the Cordillera sa Baguio City, sinimulan niya ring itayo ang kanyang sariling coffee shop sa Camiling, Tarlac. Sa murang edad, pinatunayan niya na kayang pagsabayin ang akademya at negosyo, lalo na't may determinasyon kang makamit ang pangarap. Noong 2021, nakuha ni Zeah ang kanyang unang malaking titulo bilang Miss Bikini Philippines. Bagamat naantala ang pageant dahil sa pandemya, hindi ito naging hadlang sa kanyang pag-aasam ng korona. Nang matuloy ang coronation night noong April 2022 sa Palazzo Verde sa Las Piñas City, nagningning si Zeah sa kanyang elegance at confidence. Bukod sa pangunahing titulo, naiuwi rin niya ang Best in Evening Gown Award at isang premyong nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Ayon pa sa Pro Media CEO, ang Miss Bikini Philippines ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kagandahan, kundi pati na rin sa kabuuang wellness ng katawan, isip at spirit. Isinabuhay ito ni Zeah sa kanyang journey, hindi lamang bilang isang beauty queen, kundi bilang isang role model sa holistic na kagandahan. Hindi naging madali ang lahat para kay Zeah. Bukod sa pressure ng kompetisyon, kinailangan niyang balansehin ang kanyang negosyo at modeling career. Pero sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan, hindi siya bumitiw. Naging bahagi ng kasaysayan ng Tarlac Province si Zeah nang mapabilang naman siya sa top 40 contestants ng Mutya ng Pilipinas 2022. Isa itong malaking tagumpay, hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa mga kababayan niyang sumusuporta sa kanyang pangarap. Bagamat hindi naiuwi ni Zeah ang korona, hindi ito naging dahilan para siya ay panghinaan ng loob. Sa halip, ginamit niya ang karanasang ito bilang inspirasyon upang mas lalo pang magsumikap at patuloy na abutin ang kanyang mga pangarap sa larangan ng pageantry. Hindi nagpatinag si Zeah sa kanyang pagkatalo. Sumali siya sa Binibining Pilipinas 2023 bilang kinatawan muli ng Tarlac Province. Sa pagkakataong ito, dala niya ang mas matibay na determinasyon at ang paniniwala sa tamang panahon para sa lahat ng bagay. Ipinagmamalaki niyang irepresenta ang kanyang probinsya bilang isang modernong Tarlaqueña na may layuning ipalaganap ang adbokasya para sa agritourism. Naging inspirasyon ni Zeah ang kanyang mga lolo at lola na mga magsasaka.
Nais niyang bigyang pansin ang mga oportunidad na makakatulong sa mga kabataang magsasaka at makapag-ambag sa paglago ng turismo sa agrikultura sa kanilang lugar. Sa bawat rampa, dala niya ang pangarap, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa mga magsasakang Pilipino. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, hindi pa rin napasama si Zeah sa mga kinoronahang reyna. Sa kabila ng resulta, hindi sumuko si Zeah at mas lalong lumakas ang kanyang determinasyong subukan muli. Hindi pa rin natapos ang laban ni Zeah. Muling sinubok ng Tarlaqueña Queen ang kanyang kapalaran sa Miss Grand International Philippines 2024. Bitbit pa rin ang pangalan ng kanyang minamahal na probinsya. Nagningning siya sa stage, lalo na sa swimsuit competition, kung saan bumilib ang mga manonood sa kanyang confidence at grace habang suot ang blue na swimsuit. Gayunpaman, hindi pa rin pinalad si Zeah na maiuwi ang korona. Sa pagkakataong ito, si CJ Opiaza ang itinanghal na pambato ng Pilipinas. Sa kabila ng sunod-sunod na pagkatalo, nananatiling matatag at positibo si Zeah. Para sa kanya, ang bawat kompetisyon ay isang pagkakataon upang matuto, lumago at mas lalong pagtibayin ang kanyang pangarap. Alam niya na ang kanyang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo, kundi tungkol sa representasyon, adbokasya at inspirasyon para sa mga kabataang nangangarap. Patuloy siyang nagsusumikap upang mas lalong mapalawak ang kanyang kaalaman at kakayahan. Handa siyang bumangon at sumubok muli hanggat hindi pa niya nakakamit ang kanyang pinakaaasam na korona. Para kay Zeah, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng titulong naiuwi, kundi sa lakas ng loob na bumangon sa bawat pagkabigo. Samantala, matapos ang sunod-sunod na pagkatalo at hindi matitinag na determinasyon, sa wakas ay nakuha ni Zeah ang titulo bilang Showtime Sexy Babe 2025 noong March 1, 2025 sa noontime show na It's Showtime. Isa itong patunay na ang tiyaga at pagmamahal sa pangarap ay may tamang gantimpala sa tamang panahon. Hindi lamang ang korona ang naiuwi ni Zeah, kundi pati na rin ang dalawang espesyal na parangal na Best in Swimsuit at Best in Gown. Pinatunayan niyang hindi lamang kagandahan ang puhunan, kundi pati na rin ang dedikasyon at kumpiyansa sa sarili. Kasama ni Zeah sa huling yugto ng kompetisyon ang mga mahuhusay at nagagandahang kandidata na sina Angel Brahms na itinanghal bilang first runner-up, Rica Jane Peñalba na umuwi bilang second runner-up, at Krisha Abad na nakakuha naman ng third runner-up na pwesto. Ang kompetisyon ay naging matindi ngunit puno ng respeto at sisterhood sa pagitan ng mga kandidata. Bawat isa ay nagbigay ng kanilang best sa iba't ibang segments mula sa swimsuit round hanggang sa question and answer portion kung saan nagniningning ang kanilang talino at karakter. Hindi basta-basta ang panel ng mga judges. Kasama rito ang Sparkle Beauty Queen na si Michelle Dee, Jameson Blake, Chie Filomeno, Ariella Arida at Joshua Garcia. Ngayong hawak na ni Zeah ang titulo bilang Showtime Sexy Babe 2025, isang bagong kabanata ang magbubukas para kay Zeah. Sa pagtatapos ng kompetisyon, naging malinaw ang mensahe. Kapag hindi ka sumuko, darating din ang araw mo. At para kay Zeah, ang araw na yon ay dumating na. Isang tunay na reyna, hindi lang sa ganda, kundi pati sa puso at determinasyon.